So isang solid followers na naman po yung ating pinagagawan dito sa Barangay Talugtog guys.
Sabik na mahalikan, mayakap ka, masayaw sa ulan, ang mundo'y gagaan. Mundo'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa din ang ilaw ko.
Isa na namang solid followers po natin ang nagpapagawa sa atin guys. Sobrang thankful ako kasi may mga taong naniniwala at nagtitiwala sa ating mga gawa na ating ina-upload dito sa ating social media platform. Shout out nga pala sa may-ari ng bahay na si Ma'am Bless Ilda Biagtan Dangao, na isang teacher sa Cainta Rizal. Maraming salamat dahil sa amin niyo po ipinagkatiwala na gumawa ng inyong bahay. At syempre shout out din kina Sir and Ma'am Tali Nio and family, maraming salamat po sa pagtitiwala sa amin. Sila po yung may-ari ng bahay na aming ginawa sa Jewelville Subdivision. Mula Barangay Anulid ay nagbibiyahe kami hanggang Barangay Talugtog para gawin ang bahay na aming ginagawa ngayon. Dito pala guys ay mag-i-install po tayo ng kisame tulad ng ginawa natin sa Jewelville. S A set up din natin ang kanilang wiring. At maglalagay po tayo ng mga lights tulad ng panel lights, L E D center lights, at yung ilaw sa pangcob light na kung tawagin ay L E D strip light, at cover pa rin natin ang paggawa ng pinto ng dalawang kwarto. Dito guys ay labor contract lang po tayo. At abangan nyo guys kung ano at kung gaano kaganda ang kalalabasan po na ating trabaho kapag natapos na po namin ito. Siyempre ang makakasama natin dito sa ating project ay ang aking tito Sinon Malabanan from Oriental Mindoro. At si paring Jelson Quilope na taga Barangay Anulid Mangaldan. Sobrang nakaka-overwhelm lang kasi maraming tao ang nakaka-appreciate ng ating mga ginagawa. Alam nyo ba guys na hindi naman kailangan na maging magaling ka sa lahat ng bagay para lang magustuhan ka ng tao. Kasi walang kwenta yung galing mo kahit pa sabihin natin na ikaw na yung isa sa pinakamagaling na manggagawa, pero hindi ka marunong makisama at hindi ka marunong makipag-usap sa tao. Para sa akin kasi the best yung magaling kang makipag-usap sa tao anuman ang estado nila sa buhay. Mahirap man yan o mayaman, dapat marunong kang mag-adjust para maiwasan ang pagkakaroon ng sama ng loob.
Lu, medyo napapalayo na tayo sa ating topic. Dito pala guys ay any layout na muna namin mula flooring ay nagsukat kami ng at least ay isandaan at limampung pamula sa tiles, naglevel palibot, at nagsukat muli para sa level ng kisame.
Sumukat tayo pamula rito ng, ayan, nasa two meter, uh, one fifty. Uh, tapos pagdating dyan, nag-level po tayo palibot.
At ginuhitan gamit ang aming pitik. Para magsibling guide para sa aming paglalatagan ng wall angle. Mga materyales na kailangan mo sa pagkikisami. Wall angle, metal purring, carrying channel, W-clip, concrete nail na uno. Blind rivet, black screw, pang metal. Drill bit na five thirty-two pang metal at pang bato. Kailangan din kasi natin ng drill bit na pang bato para hindi tayo gaano mahirapan sa pagpapako. Lahat naman tayo ay may kanya-kanyang diskarte pagdating sa trabaho, kaya respect na lang sa kapwa nating construction worker kung iba ang diskarte nila sa diskarte mo. Ang mahalaga magawa nila ng tama anuman ang diskarte nila. Magtiwala sa sarili, huwag sa iba. Gawin mo yung gusto mo, huwag yung gusto nila. Depende na lang kung yun yung gusto ng amo mo, and I thank you. Follow and subscribe for more. Thank you so much.
O pare, nasa pare?
Siyempre.
Ayan. Bye-bye ka pare.
Bye-bye!
Check time adjusting.